So pwede nyo pag-aralan ito mga idol, itong ating uh, Aging Mix. So marami pang mga app na pwede natin magamit sa ating pang sound ano. Ang ginagamit ko dahil uh, mas madali ko lang gamitin. Sa mga viewers natin nagtatanong kung anong application na ginagamit ko sa ating pang music ano, doon sa mga nakaraan kong video. So ito mga idol, ayan, Aging Mix. So pag binuksan natin tong app na to mga idol, ito yung uh, lalabas. So ito mga idol ang lalabas pag once na binuksan na natin. So katulad nito, uh, mayroon ditong sign ng music ano. So i-click lang natin to. Ayan, pupunta tayo dito sa ating mga na-download ng music. So kung may halimbawa may naka-download na tayong music dito sa ating cellphone, automatic pupunta na siya dito sa ating uh, Aging Mix. So halimbawa maglalagay ako ng uh, isang music ano, maghahanap tayo dito ng uh, hindi tayo ma-copyright. So halimbawa ito. Ayan, so may nakasalang na tayo dito sa isa. So ito namang isa, lagyan naman natin. Ayan, so maghanap din tayo dito ng pwede natin ilagay. So maganda ito gamitin mga idol, lalo pag uh, pangbahay lang din naman at pwede natin magamit sa ating cellphone. So halimbawa magpi-play tayo ng music. Ito. Itong araw na to mga idol, pindutin lang natin to. Ito. Ayan. So pag pinindot natin tong arrow na maliit, babalik sa sa intro. Ayan. So halimbawa, dalawang tumutugtog, itong arrow na to, itong dalawa na to, so papindutin natin, yan, pupunta dito sa kabila. Ito naman, itong kabila naman yung magpi-play. So halimbawa, ayan. So papuntahin natin dito sa kabila. So ayan mga idol ano. Ayan. So ito may mga sound effects ito na pwede natin magamit. Itong sampler, i-click lang natin to. Kabilaan po yan, mayroon. Itong kabila rin. Uh, pareho yung sound effects nito. Itong dalawa na to. Ipindutin lang natin tong arrow. Ayan, lilipat po siya. Ano, ayan. So maraming sound effects siya. Katulad din dito sa kabila. So kabila nito, uh, magkapareho. Ayan. Ayan, yung mga sound effects niya, no. So pwede nyo pag-aralan ito mga idol, itong ating uh, Aging Mix. So marami pang mga app na pwede natin magamit sa ating pang sound ano. So ito ang ginagamit ko dahil uh, mas madali ko lang gamitin. Ayan, may equalizer din siya. Ayan. So halos pareho lang din ang kabilaan nito. So, so ito mga idol, ipakita ko rin dito kung saan ako nagda-download ng music. Uh, nako-convert sa M P three. So dito naman ako mga idol nagda-download ng music ano. So kino-convert ng M P three itong Vidmate na to. Ayan, music tone. Itong pag binuksan natin mga idol, itong makikita natin ano. So mag-search lang tayo dito. Halimbawa, magse-search tayo ng Battle Mix ano. Battle Mix.
Ayan, Battle Mix, uh, sound check, lagay natin. So ayan mga idol, ano, bago natin siya ma-download, uh, pwede natin siya i-play, no? Ayan, katulad dito, i-play natin muna ito. So ayan mga idol, ano, mapi-play muna natin siya. So kung gusto natin siya i-download, ito na yung uh, download. Ayan. So ayan, makaka-download na siya, converted na siya sa ating uh, M P three.